Oo nga, si Rina nga, gago.
No, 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 no.
Uy, gago.
No, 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 no.
Buhatin mo. Hindi na ako iputang ina yan.
Uy, gago! Ay! Serena! Serena, kay! Uy, gago.
Tumatalon.
Uy, gago.
Puntahan natin, tulungan natin.
Kawawa. Kailangan tulong-tulungan yun. Saan ba yun?
Puntahan natin.
Gago. Uy, oo nga, si Rina nga, gago. Si Rina nga. Gago. Ano kayo nangyari dito?
Kuya, nakakaawa.
Kuya, kaya ko tubig.
O, gago, tubig.
Ha?
Nakakaawa. Tubig daw, tubig, tubig, tubig.
Tubig daw. Tubig. O, gago, wala.
Kuha ko, kuha ko.
Ito na.
Ha? Oh. Kuya, ano ba? Kadiri ka naman. Sabi ko, tubig na malala ko yan, hindi tubig sa bunganga mo.
Gago. Hindi sana kinumpleto mo. Sabi ko kasi tubig eh. Gago.
Kuya, ah, ilipat mo na ako dyan.
Gago na lagot tayo.
Uy, nakakaawa na pang.
Kailangan ko na ng tubig.
Oh, tubig, gago.
Tubig.
Dali, dali.
Dalhin, dalhin mo.
Lipat mo na ako.
Gago.
Buhatin mo, buhatin mo. Siri na ako, iputang inang yan.
Gago. Uy, gago, tubig ah. Ay, dito kayo. Uy, tama, tama, tubig oh. Oh, gago. Uy. Gago, sila tayo. Oh! Uy, gago, gago. Angas. Uy, gago, Serena. Serena, Serena, kay. Uy, gago.
Tumatalon.
Uy, kuya, pwede magtanong?
Uy. Ah, ano ba yun?
Pupunta sana ako ng circus eh.
Ah, Circus?
Saan ba yung ano, saan ba yung papunta sa circus?
Bago dyan sa NLEX.
Ha?
Baka mapakan ka dun.
Alayo-layo ba doon?
Oo.
May show kasi ako
Ano bang gagawin mo doon?
O gago show.
doon eh.
<laughs> show. Ah, siya.
Oo. Para kayo yata maniwala ah.
O sige, ganito. Eh, dito ka na lang mag-show, boy. Patingin nga ng mga talent mo.
Sige, syempre tinuro niyo naman yung daan eh, papunta sa Aircos.
No.
Tuturo ako na lang kayo ng ano. Pakita ko na lang pala kayo ng show.
Sarap to. Kita.
Laki oh.
Laki. Gagi, oh.
Laki oh.
Yan. Sige nga, sige nga.
Uy, wag ka.
Sige nga. Sige nga. Uy, go! Ay! Uy, go!
May vertical pa yung ano, yung mermaid.
Uy, go! Sige nga.
Sige nga, emerge.
Hey! Hey!
Diba?
Serena! Ah!
Oo nga, dali. Ano?
Go, Serena!
Salamat ah.
Gogi, magaling oh.
Sige nga, upo ka nga, upo ka nga.
Gogi. Uy, gago.
Uy!
Oh!
Uy!
Oh, tumayo! Upo, upo nga, upo nga.
Pang hip hop yun ah.
Upo nga, tumayo nga.
Ulit nga, ulit nga.
Oh! Uy, gago. Oh.
Yeah!
Gago.
Kasi,
Maliwagas.
Hindi nyo kami maluloko, Gisabel.
ano Jezebel?
ah, bakit?
Mini mermaid ako eh.
Ah, mini mermaid.
Hindi, ano, Little Mermaid.
Gago. Tingnan mo yung utong, labas no.
Ikaw pala si Nimoy. Ikaw si Nimoy.
Mimo.
Anong mi... Baka Nemo yan.
Gagi.
Finding Nimoy.
Nemo. Wala, talon nga nga, talon nga nga. Gago.
Oh!
Gago si Rina to.
Ay!
Uy, gago. Uy, gago.
Taas na talon ah.
Hindi, ah, Thank you, thank you, thank you.
Uy, gago.
Malayo pa yun, hindi naman ako nauuwi. Sige na. Habo na ako.
Ayusin mo yung bra mo, gagi. Yung pa ano. Ang tambok ng puwet, ah.
Sarap mo sana eh, no? Matambok yung puwet.
Uy, gago. Uy, yung si Reyna, yung palautog.
Oh.
Ano? Ano na?
Laki oh. Wala.
Bati na, pre.
Sige, gago.
Agad dyan ang Serena.
Doon, doon papunta si Rena.
Buntes.
Uy, gago!
Oy, Tubig basketball.
Uy, tubig ka, tubig ka! Uy, tubig ka! Uy, gago si Rina.
Oy, punta ka sa tubig. Hindi dyan.
Si Lebron, no?
Dyan, oh.
Tubig, oh. Gago.
Laki ng puwet. Tambok.
Wala na, wala na! Gago.
Oy, gago.